Ano kaya mangyayari sa paglaki ko? Tayo.
It was Saturday, and I'm waiting for my friends, but then you came, and you dazzled me with the way you walked near me, and then I thought I would approach you, but it makes no sense, because you're with your boyfriend, and I know I can never escape the way he does. Growls the way he growls, the way he dressed so cool. And I know I can never be the same like him, cool like him, but that's just me, yeah. I was playing my guitar when you passed by. My body got so heavy, I can't move my fingers. And then you sat in front of me. I see you staring at me. You could see me shiver, and I know I can never escape the way he does. Growls the way he growls, the way he dressed so cool. And I know I can never be the same like him, cool like him, but that's just me, yeah. I'm a little older, but I feel so young. And even if your boyfriend kicks my ass, it's alright, I see you there.
Sir, pwede tumulong ako. Parang kilala kita. Ikaw yung kaklase kong uhugin dati ah.
Sino ka ba?
Hindi mo na ako natatandaan?
Ha?
Hoy!
Hoy! Ano na?
Oo. Di ba classmate kita dati, di ba?
Oo, ako nga.
Ano ba ginagawa mo dito?
Ako? Yun na nga eh, natanggal ako dito sa trabaho eh. Eh ikaw, anong ginagawa mo dito?
Dahil dito, naghahanap ako ng trabaho.
Ito ba? Naku! Huwag na! Sumama ka na lang sa akin, may pupuntahan tayo, tara. Tara. Uy! Ano na? Andito na siya! Kaya wala kami dyan ah. Ah, ganito. Upo ka na lang muna dito, ha? Hintayin mo lang kami dito, ha? Dito ka. Hintayin mo lang kami dito. Ito na lang ang ano mo, merienda mo. Ano, Yossi. Ha? Hintayin mo lang kami dyan, ha? Yung bricks ko! Nawawala! Hoy! Asan yung bricks ko? Hindi, hindi ako lalaban sa'yo. Hindi! Asan yung bricks ko? Ito na!
Please lang wag kang magulat kung bigla akong magkalat. Mula pa nung pagkabata, mistula ng tanga. San-san nadadapa, san-san bumabangga ang puso kong kawawa. May pag-asa pa ba? Ayoko nang mag-sorry.
Sawa na akong magsisi, pasensya ka na. Mabilis lang akong mataranta. Ako ang hari ng sablay, ako ang hari ng sablay. Hinding-hindi makasabay, sabay sa hangin ng aking buhay. Hari ng sablay, ako ang hari ng sablay. Ako ang hari, ako ang hari. Isang tama, 10 mali, ganyan ako pumili. Di na mababawi ng puso kong sawi. Daig pang telenovela, kung ako ay magdrama. Ganyan ba talaga guhit ng aking tadhana? Sawa na akong mag-sorry.
Okay lang, guys.
Okay lang yun. Cut mo, cut, cut.
Sige, take lang, take. May ate. Hindi mo makuha?